Naman mga idol, ayan o. Parehawak lang. <laughs> Hinahawakan nyo lang. Yung, kung nakita nyo mga idol, yung kasama namin na isa, hinawakan niya lang. Mahiyain yata yan mga idol. Ayan o.
Documentation nun, nabagati puro video kami, mista bakay kami. Pangawang ko talaga yun eh.
Ayan guys, kung nakita nyo pala mga idol ay pupili.
Nagigigil na ako.
Kasi yung isa naman nakasama natin, ayan. Kanina pa yan mga idol, wala pang napipili. Kung nakita nyo, kanina pa siya, pero wala pa siya mapili. So sobrang dami ng materyales, wala pang napili.
Men!
Aray ka!
Men! Wala kasi siya dito sa pagpipilian.
Aray ko! Ay, ibig sabihin, wala ka pa sa tamang tao, aray ka.
Ang tamang tao. Gabos man tamang tao.
<laughs> Subalit pala, materialis yan. Aray ka.
Gabos tamang tao.
Ano masabi mo?
Natanong na mo sa iba, oh? Bako tao?
<laughs>
Pero may nito. Ay.
Hanip talaga sa video.
No. Yan. Yan pala si Ras. Kanina pa yan. Hindi pa yan nakapili.
Wala na.
Ah, sigurado na ba yan? <laughs>
Pero sorry ba na eh?
Magtiwala ka sa kinukuha mo.
Paano kasi Monton?
<laughs> Bahala si Munto.